Po.
Wait lang, kuya.
Ah? Oy, bibigyan ako. Bibigyan niyo ako, madam?
Kuya, kuha ka ng isa. Yung ano ko po.
Saan? Ayan.
Opo, kuha mo na po, kuya.
Hindi, yun na lang.
Hindi, ito, kuya.
Kailangan yan.
<laughs> Po kasi kumain na rin po kasi. Ito pa, kuya.
Oy. Eto mga tol, nakakuha na tayo ng first booking natin. So nag-move it na muna ako kasi walang pumapasok kay Grab Express. So time check tayo, 9:39 AM. At ang petsa ngayon ay April 26, 2024. Ano muna tayo mga tol, move it muna. Wala kasi talagang pumapasok kay Grab Express. Kaninang alas 9 pa ako lumabas. So halos 40 minutes na ako nag-aantay. Eh hindi naman pwedeng ganun. Kinakailangan natin magkaroon ng booking para syempre kumita. And then pagdating ko dun sa may Santa Mesa, SM Santa Mesa yung drop off nito mga tol. And then pagdating ko dun siguro bubuksan ko na yung Grab Express natin. And then sana magtuloy-tuloy na dun. And then alright, and then let's go. And then tara na. Ito na yata yung nakaitim. You know, kumakaway na si Sir, oh, apakaangas. Vincent, boss. Ah. Ano no, SM Santa Mesa no? Yun, yun. Ito dito na lang. Yan. Ano ba yan? Wait lang ah. Okay na ba? Thank you. 193. Binigyan tayong 2,000. Oh, she. And then, buksan na natin si Grab Express. Eh, mas trip ko mag Grab Express talaga. Parang apakatagal ng pangyayari na naganap dun ah, no? Pagpasahero yung dala ko, parang apakatagal matapos. So, eto, Grab Express tayo. Malamang sa malamang may papasok dito. Oh, yan oh. Ayan na yung sinasabi ko, boy. Hindi nagkamali sa theory si Wormy boy.
Hindi, wow.
Oh, 77 pesos. Sabi ko naman sa'yo, boy. Ganun ang mga teknikan, boy. Kaya lang, ang napakalayo ng pick up. 2 kilometer. Wala bang ilalapit to?
Araneta Avenue, C3.
Pero okay na yan. Basic lang sa atin yan, boy. Okay. Thank you. Bali, pangalawang booking natin to, Grab Express naman. Unang booking natin, Move It. So, ginamit lang natin si Move It para makalabas tayo ng Valenzuela. Kasi pag hirap na hirap na ako makakuha ng booking sa Valenzuela, ginagamit ko si Move It para makaalis dun, para di sayang yung biyahe. And then pagdating dito, imposibleng walang booking naman to si Grab Express. Tuloy-tuloy na to. Pinasukan ng panibago, di pa ako nakakaalis. Ermita going to Pasig. So ayan, may nakapila ng booking sa atin. Bali 18 minutes mga tol, 4.9 kilometer. Ito pala madam. <laughs> Ano pangalan, ma'am?
Ellen po.
Ayan. Okay. Okay na po yan. Thank you. Christian?
Okay lang po sir, picturean ko lang po kayo.
Okay, sige po.
Thank you. So tignan natin yung 212 pesos na malinis kung ilang kilometro siya. Worth it ba ang bayad? Boom! 15 kilometer lang guys. 15 kilometer. So ayan, sa mga kawormis natin na bumabiyahe, nakakaramdam tayo ng init. Inom tayo ng tubig guys. Mahirap bumakbak ng ano, tuyo yung lalamunan. Baka kung ano pa mangyari sa inyo. So ito, meron akong baon dito na tubig. Yan. May yelo to guys. And then ito extra pang refill. Ay nako, top over muna. So ito mga tol, nandirito na ako. Ay, apakainit. Iba yung init ngayon ah. Para ako nahihilo ah. Klase yan. Time check tayo, alas 12 na. So medyo masakit na yung init ngayong oras na to. Sapul na sapul tayo pagka ganito. Kay Ma'am Chini. Ah. Okay, thank you. So ito mga tol, syempre may panibago tayong booking. Pasig to BGC Taguig, ampere neto 96 GrabPay. Bago natin pick upin to mga tol, kain na muna tayo dito para ready tayo mamaya sa gera. May nakita akong kainan na matindi dito. Yan. Whoop. Yeah. Whoop. Pares nga te. Ay, busog. Apakatindi ng pares doon mga tol. Apakasarap. May repolyo pa. Tapos yung rice niya talaga sinangag. Fried rice talaga. Hindi yung hinaluan lang siya ng toyo. Dalawa lang madam. Yan. Yan. Masarap din sa pakiramdam mga tol yung sobrang init. Tapos iinom ka ng malamig na malamig na tubig. Oh, sore throat talaga. <laughs> Hu. Okay na, Chip. So ito mga tol, may panibago na naman tayo syempre. Tuloy-tuloy ang booking dito. Ma'am, Grab.
Kuya Harry?
Apa. Ano yan ma'am? Pagkain? Ito na bayad madam no?
Ito.
Oh, ito. Bumaba pala kayo agad madam.
Oo.
Kasi ganun sa amin ngayon. Hindi pa tapos yung isa namin booking. May papasok ng panibago.
Ah, okay na yan kaysa wala kayong booking. Okay na yan.
Oo.
Kuya, pagdating doon, may iaabot sa'yo si Angelica.
Ah, sige po. Tapos.
Consume na lang. Kumain na po ba kayo?
Okay na po.
Kumain na po kayo?
Tapos na po. <laughs>
Merienda na lang ulit.
Di kaya matapon to madam?
Sana, nakatayo naman siya. May sauce kasi yan eh. Basta steady lang, kuya.
Ah, sige.
Wala bang laman niyang lalagyan mo?
Wala po.
Ah, wala. Hindi naman po siguro.
Oo. Thank you po.
Ingat po.
Okay. Thank you. Nag-antay kasi si madam. Kala niya siguro parating na ako. Parang ang tagal niya tuloy nag-antay. Ito po.
Wait lang, kuya.
Ah? Oy, bibigyan ako. Bibigyan niya ako, madam.
Kuya, kuha ka ng isa. Yung ano po.
Saan?
Ito po.
Ayan.
Opo, kuha na po, kuya.
Hindi, yun na lang.
Hindi, ito, kuya.
Kailangan yan.
Po kasi kumain na rin po kasi ito po, kuya.
Oy, salamat madam ah. <laughs> Thank you. Kumain na ako eh. Paano kaya to? Merienda? Mamaya na lang. Binigyan ako ni madam. Napaka-generous naman. Bicutan Taguig going to Parañaque. Napakalayo na naman ang pick upan. 2 kilometer na naman. Lagi na lang ganun yung napipick up ko guys. 2 kilometer up. Wala na bang ibababayan Grab? Anyway, may pagkain naman si Wormy. Merienda. May chicken pa. Napakasarap naman talaga ng buhay. Okay mga tol, item pick up tayo. Ma'am Peach. Okay. Thank you. So ito mga tol, GrabPay naman to. And then nakakuha ko ng bagong booking syempre. Hindi na mawawala sa atin yan boy. Tuloy-tuloy yan boy. Ay, layo na naman. Ano mo?
On toward Niagara.
Pakalayo naman ng pick up nito Grab. Ginaganyan ba kita Grab? Hindi naman di ba? Bakit ganyan Grab? 2.3 km bago ma-pick up mga tol.
In 150 meters, turn right on.
Lagi na lang ako pinahihirapan ni Grab Express sa mga ganitong pick up.
Take next right onto
Pero okay lang, 233 pesos naman ang pair. Nathan po. Pick up. Eh, labanan yan, oh, labanan yan. Sige, sige. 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 Banggain mo! <coughs> Kainin ko na kaya to guys, no? Kasi alas 3 na, merienda time na, no? Kainin ko na to. Baka mapanis, boy. May chop suey po. Wala akong kutsara. Ay, yun. 2:38. Okay na to, ma'am? Thank you. Kakain na nga kasi break time na. <laughs> Nag-off muna ako ng application mga tol kasi masyado na akong busy. Sabi ko off ko muna, masyado na akong busy. Kaya yun, para makita ko na rin kung nakakamagkano na tayo. And then para makapag break time kasi alas 3 na. So ito mga tol, nakakaano pa lang tayo, 7:54. Time check tayo, alas 3 na. Na lang munang banana cake. Uy, opo ko sarap. Banana cake buddy. Pang mayaman. Uy, amoy mayaman. Napakasarap. Banana cake. Banana cake na may chocolate oh.
Eto mga tol, nakakuha na tayo ng booking. So ampere nito mga tol, 288 pesos. 288 old Balara lang. Panis, panis. Iyak na naman ang orange. 288, Wormy, coming up. Kala ko doon. <laughs> Okay. Bali 288. 2. Sukli. Okay na? Okay. Thank you. Ay, napakarami na naman pera ni Wormy. Okay, item pick up, baby. Eto mga tol, yung dideliveran ko, Loyola Grand Villas. So dito ako tinuturo sa may La Vista Grande. Ay, La Vista na yan. Hindi naman dyan yung pasukan. So dito yung pasukan yan mga tol. Tapos pag tinuro din kayo dyan, mali rin yan. So mga tol, lalagpasan natin yung ano na yan, UP Town Center. Yan, lalagpasan natin yan. Yung daan papuntang Marikina. Yun yung daan dun, boy.
In 600 meters, make a U-turn.
Eto mga tol, dito ang daan yan mga tol. Eto yung daan doon mga tol, papuntang Loyola Grand Villas. Eto yung pin.
Third exit and stay on H. Ventura Street.
Eto ko, papunta ako ron, ping. Yung pandemic pa ganito dito eh, no?
In 300 meters, make a U-turn at Katipunan
Hindi man lang itinuturo ng mapa. Ina mo, Google Map, ang ingay mo. Nung pandemic, ganito na to mga tol eh, no? Ayaw ituro ng mapa yung Loyola Grand Villas.
Make a turn at Katipunan.
Dahil alam naman natin na yan, di dire-diretso na tayo dyan. Unang sipat pa lang boy, unang sipat pa lang boy, alam na ni Wormy TV yan boy.
Continue straight onto H. Ventura Street.
Ayan, lalagpasan nyo tong woodland na to, tsaka itong barangay Pansol na to. Yan, halos malapit na ako dun sa Pino, ayaw pa rin ituro. Kaya kung legendary delivery rider ka, dapat alam mo na rin tong mga Loyola na to. Ayan na, tinuro na, hindi pa rin. Ayan na lang oh, diretso na lang oh. Ayaw mo pa rin ituro, lintik ka.
Take next left toward Katipunan Extension, then make
Paikutin mo pa ako. And then yung pasukan ng mga delivery rider dito sa may Spain. Yan, ano, nakita nyo yan? Oh, wow. Login muna tayo, login. Ano na? Ay, nako, natapos din. Nakakuha rin ako ng ano, ng booking dito mga tol. Dito rin sa loob ng ano, dito rin sa loob ng subdivision na to. So deliver ko na muna tong isa na to. Hey, Ma'am Jobel. Ma'am Jobel? Okay, and then nakakuha ko ng booking dito rin sa loob, sir. Chip, dito ba yung ano, health cube? Iwan lang daw sa ano, sa guard. Iiwan daw sa nurse station.
Tanggalin mo yung helmet mo, sir. Tanggalin sa...
Ah, dito sa pinto.
And then ito ka-Wormies, may nakuha tayo na panibago. Plainview, Mandaluyong going to Bel Air, Makati. 91 pesos. <laughs>
Ano kuya? Pwede mag-reroute?
Mag?
I-reroute.
Apo.
Kasi umuwi na yung pagdadalhan. Pero malapit lang siya doon. Ito yung address. Magdadagdag na lang ako.
Saan banda, ma'am?
Malapit lang naman siya doon. Ang address daw ay
Pwedeng pasend, ma'am, sa ano?
ito, Lease In. L-E-E.
Alice In. Ah, sige po. Liz In. Ah, sige po. Uy.
Mga laruan lang yun ng pamangkin.
Okay na to, ma'am?
Head on Angan toward Sergeant Bumatay, then turn right onto Sergeant Bumatay.
Thank you. Binigyan tayo ng 150 buddy. So bali ito mga tol, ano lang to, 1.9 kilometer lang. Binigyan ako ng 150. <laughs> Napaka basic buddy. Ma'am Tina? Thank you. So ito mga tol, magsiset destination na tayo. And ang kinikita na natin is 1.2. 1.2 plus 200 na move it kanina. So nasa 1.4 din. Puregold Valenzuela. Okay, set desti. Ay pumasok buddy. Saan to? Papuntang Matienza Street, San Miguel, Manila. Pick upan talaga yun, no?
Head on P. Burgos Street toward B. Valdez.
3 kilometer ang tangina. Hindi pa ginawang 7 kilometer eh. No? <laughs> Di mo pa ginawang 7 kilometer grab. Para naman very good ako sa'yo. Lintik yan, oh.
In 150 meters, turn right.
Oh, no choice eh. Pag kinancel ko to, mapipenalty ako ng 35 minutes eh. Di ko naman pwedeng i-cancel, mapipenalty ako ng 35 minutes.
Take next right onto Makati Avenue, then turn left onto Dr.
Ayun, wala nang no choice.
Jose P. Rizal Avenue.
Pucha na yan. Pick upin to, boy. <laughs> Huwag ka na umiyak, Wormy. Ayan na nga, binibigyan ka na nga ng pauwi eh. So booking naman pauwi to mga tol. Binigyan tayo ng pa Manila. And then sana pagdating natin ng Manila, makakuha tayo ng isang sa pang Valenzuela. Para napakaganda ng combination at napakaangas ng mga tagpuan ng mga ginaganap ni Wormy TV dahil nandito na naman. Oh yeah! Sa Malacanang daw, ma'am.
Ha?
Sa Malacanang?
Oh, Matienza, oh.
Okay.
Parang nasa dead end sila.
Okay, thank you. So bali biyahe ko dito mga tol, 24 minutes, 7.8 km papuntang Malacanang Palace. Alright, let's go! Para po kay Sir Jesse. Yung dami aso. Okay na po yan, ma'am. Okay. Thank you. So eto mga tol, nakaka 1,350 na tayo, 10 booking. 1,350 plus yung first booking natin na Move It, halagang 200. So nakaka 1,550 na tayo. Mag-aalas 7 pala ng gabi. May isang set destination pa tayo. Sana batuhan tayo ng Malabon or Caloocan South. Mas mainam kung Valenzuela. Te, pwede makahingi plastic? Oo. Yan. Magkakamay tayo. Kainin ko na to, boy.
Ay, solve ang hapunan ni Wormy TV. Napakasarap ng chicken. Siyempre maraming maraming salamat kay madam sa nagbigay sa akin ng pagkain. Ay, makatawid pa nga. So eto mga tol, baka last booking na natin to. Manila going to Balintawak. Tamang-tama lang yung ibinigay sa atin. 4525. Yan. Tapos din, puno na. Nagamit ko na lahat guys. Set destination. So bali ang kinita natin mga tol, 11 bookings, 1459. So ayun guys, 1459. And then yung first booking natin na 200 kay Move It. So nasa 1659 lang. Nagsimula tayo ng alas 10 ng umaga at uuwi tayo ng mag-aalas 8 ng gabi. Bumiyahe lang tayo ng 10 hours mga tol. So ayun mga tol, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. Medyo nakakapagod lang rin talaga pagdating ng tanghali mga tol, no? Pag tirik na tirik na yung araw. Ako pa naman nagsisimula ako alas 10 ganyan. Yung patirik na talaga yung araw. <laughs> Mga hanggang alas 2 ng hapon, napakasakit ng ano eh. Napakasakit ng solar system eh. <laughs> Damang-dama mo talaga yung pagod pagka ganun mga tol. Kaya mas maganda mga tol, palagi tayo magdadala ng tubig. Kailangan natin ng mga ekstrang tubig in case of emergency. Kailangan mapanatili natin yung katawan natin na hydrated. Kasi mahirap na. Kanina nga nahihilo na ako sa sobrang init kahit inom ako ng inom ng tubig. <laughs> Di ko alam kung 40 degrees Celsius na yun eh. <laughs> Parang gusto ko na nga magpalit ng work eh. Gusto ko na muna pumasok sa kumpanya. <laughs> Pero hindi mga tol, 1.5 hindi mo kikitain sa kumpanya yung 1.5 na yan, ilang araw na yan. Minimum mo magkano, sabihin mong 700 yung minimum. Dalawang araw ng empleyado katumbas ng 10 oras ko lang. Kaya hindi ko ipagpapalit to kahit gaano pa katirik yung araw, kahit may bagyo pa yan. Ako masusunod, gusto ko ganito yung oras ng biyahe ko, gusto ko ganito ang oras yung labas ko. Walang boss boss, ako lang yung boss. <laughs> So paano mga tol, masyado na mahaba yung istorya natin. Kita-kits tayo sa mga susunod na episode. Muli, ang inyong lingkod, Wormy TV. Bye-bye.